Great day, everyone! So, nandito kami sa head office ng Ascendra International and good news, meron kasi kasama dito na isa sa mga top earner ng Ascendra International and right now, nagpa-check na naman siya. Grabe, napakalupit ito. And hindi ko sasayangan yung time na to na maghingi ng tip, di ba? So, partner, pa, pakilala ka naman and bigyan mo naman kami ng uh, tip paano mo ma-achieve yung mga uh, ganyang uh, achievement.
Yon, hello Ascenders! Sa mga hindi nakakilala sa akin dyan, this is Master Venus. And of course, isa lang din po ako sa mga katulad nyo na nangarap na gawin tong negosyo na to. Grabe guys, I'm so happy and grateful na naging part po ako ng Ascendra International dahil po naging part tayo at ginawa natin yung negosyo natin ng tama, nagkaresulta po tayo, nag-claim po tayo ng check-in natin ng nasa eighty-one thousand six hundred thirteen pesos in just one week. Guys, nagawa ko po to dahil po sa talagang clarity yung vision ko dito sa company na to. At the same time, sa tulong ko ni uh, Partner Marlene, talagang uh, nag-decide ako at pinakita niya sa akin itong negosyo na to. Kaya clear na clear sa akin po talaga yung negosyo na to, yung pangarap ko mismo. Kaya kung ikaw ngayon nasirang ka man ni Partner Marilyn, decide ka lang as soon as possible. Kasi kung ano man yung nakita mo ngayon na resulta, kayang-kaya mo rin itong kitain.
Yes, congratulations partner, and message mo ako kung gusto mo ma maging part ng Ascendra International. See you in my inbox.